Ay, hindi na sana makakakuha ng bangka ay. Alis ka naman ay. Ano?
Bibigyan mo sa akin.
<laughs> Ay, naabala palugod.
Ay, di ka rin
<laughs> Ano kaya yung bangka na isa? Pwede kaya?
Ayun. Sabihin mo yan, sabihin.
Dala ko yung sabi ko sa'yo na ibibigay ko sila.
Nagkanap kahapon.
You know, may bibigay na si Sir Lupin na rod sa isa nating kaibigan dito sa Santa Maria. Dala-dala niya yung rod.
Ano yun na Nakadali naman ako sa walang sarap ka.
Ay. Oh, ano ba kayo?
Masaya pala.
Ito yung rod na gamitin mo pag sure ball ka dito. Maganda naman yung reel mo. Ay,
Tama yan.
Siyan mga master. So bibigay na natin yung rod. Bibigay na ni Sir.
ayun.
Mga tingting na yun.
Oo, pero mas solid tip ito.
Mga tingting.
Oo. Yan.
Yun, tingnan mo yung mga tingting mo.
Solid tip yan. Mga tatlong gamit.
Para lang ka ng bulit ng tingting. Gaan pati.
Tsaka kuya, mamaya isisitap natin yung ano, meron bang dugtong yun na leader line yung sa iyo? Ano ba nakalagay doon?
Dugtong
Nylon?
nylon.
Ah, nylon lang.
Yung parang ganito.
Hindi ba yung kasama doon sa ano, nylon lang ilagay mo?
Lalagyan ng ganyan.
Ganyan, ganito kuya oh. Yan.
Ah, ganyan na.
Oo, lalagyan. Marunong ka naman maglagay, di ba, ng ganito?
Medyo maliit lang yung sa akin na nakalagay.
Oo, maliit lang talaga dapat. Hindi ganun kalaki. Yung ganito lang.
May dugtong.
Oo.
Yan. Maganda yan.
Pag hindi mo na, eh, sa bagay, ugods pa naman yung reel mo ay. Kaya, ang ibibigay ko muna sa'yo, yung rod muna.
Rod.
Pero kung hindi na yun magagamit yung reel mo, madali tayo humanap ng ganito. Bahala. Lagi naman ako narito eh.
Ganda yan, magaan. Hindi ka mangangalay.
Yan, ganda yan. Magaan yan. Tapos ay ano, solid tip yan.
Napaltik-paltik.
Yan pati ay bago pa. Bago pa yan.
Ay, yung ano, yung ganito ba?
Stainless kasi yung ganito nila oh. Yung sa akin ay wala na eh.
Ang ipapalit mo na yung ganito, yung bilog.
Oo.
Oo, hindi maano yan.
Naputol yung dulo kahapon gawa ng kalawang
Pero nakahuli ka kahapon.
8 piraso.
Nakahuli yan.
Oo, simula na yan.
Ang gagawin mo kapag halimbawa pagkakatapos mo ay pwede mo ito banlawan para hindi siya mag ano ng kalawang.
Iba yan, mga ano yan, oh.
Ako tamad ako magbanlaw ay.
Yung sa akin kasi ang maliit.
Hindi yan basta-basta kinakalawang.
Pero hindi naman basta-basta yan kinakalawang. Na-stuck lang yan din. Yun, okay, ano? Yan, ngayon ay di.
Oh, parang tingting lang ang buli.
Maganda yan.
Oo, aalisan ng kanyang bangka.
Huli ng mamaw yan.
Kaya yun ang kilohin ano.
Tama yan. Yun, ayos. Isa na naman angler ang nabigyan natin.
Yan si kuya. Bago ng kanyang rod. Hindi na siya gagamit ng kanyang matigas na rod.
Rod yung telescopic.
Yung sa bata ay ginagamit na rin eh doon, no?
Oo, yung binigyan ko din, taga Quezon
Tulay.
Sir, gustong gusto magcasting nun.
Quezon. Oo. Yun. Ito si Tantan, nabigyan ko din na yan ng rod.
Parang ayaw na nga.
Yun, galing sa akin din yun yung rod na yun kay Kuya Day.
Ano, puro po yan kung galing kay sir.
Eh, talaga kayo may
<laughs>
<laughs>
Oo. Kailangan pinakalibangan nito talaga.
Ayun, oo.
Pang ulam-ulam ano.
Pero may rad ngayon. Pahulugan.
Ako kahit walang huli, basta makapamiwas, ayos lang. Ay kapag nakakapag kayo, eh, dito naman ay nakakahuli, eh di lalong mas maganda.
Makapamasyal lang.
Ayun, okay.
Mamaya, nandyan din ako sa dagat mamaya.
Ay, sumunod ka sa amin.
<laughs>